Lahat ng ito ay gusto niyang tabunan na ang kapalpakan at ang paglawak ng paglugmok ng ekonomiya at ang paglala ng maagang laro niya sa maruming politika, kailangan niya magkaroon ng diversion show. At nakita niya na oportunidad ang Davao. Malinaw po na pagpasok ng Administrasyong Marcos, hindi po matino ang kanyang pamamahala. At hindi po makikita ng mamamayan na siya lamang ang nagdi-discharge ng function ng pagkapresidente niya. Ang langoy ng kanyang asawa, ng kanyang pinsan, ng kanyang mga alipores, ng kanyang DOJ secretary, the abuse of the levers of power and the authority ng pagkapresidente niya created, kung si Bobby Tiglao pa, failed state for the Philippines through a miserable failure of governance. Ibig sabihin po, may problema sa pamumuno. Anong resulta? 16 million Filipinos ang nadagdag sa nagugutom na pamilya araw-araw just in a matter of 2 years ni Marcos. Sumirit ng todo-todo by 38% ang inflation difference sa loob ng 2 taon versus sa last 2 years ni Duterte. At dahil dyan, hindi halos makaagapay sa presyo ng bigas, pagkain, serbisyo, kuryente, tubig, ang income ng taong bayan at ng manggagawa, magsasaka at mga ordinaryong milyong-milyong Pilipino bumagsak by 32% in a matter of 18 months ni Marcos. Ibig sabihin po na wala ng income, nawalan pa ng kabuhayan at trabaho ang mamamayan. Tapos, napipinto po ang digma-digmaan niya sa China. Lahat ng ito ay gusto niyang tabunan na ang kapalpakan at ang paglawak ng paglugmok ng ekonomiya at ang paglala ng maagang laro niya sa maruming politika, kailangan niya magkaroon ng diversion show. At nakita niya na oportunidad ang Davao. Binanggit kanina ni Attorney Torreon ang Duterte political forces na gusto niyang durugin at ng Amerika na hindi na makabalik at muling maging national leaders, at si Pastor Quiboloy na gusto din ng Estados Unidos na wag pong lumawak ang kanyang ministry work sa iba't ibang parte ng Amerika, kung kaya inimbentuhan siya ng intrigang mga kaso para putulin po ito. Imagine ang umahabol kay Pastor Quiboloy, buong gobyerno ni Marcos na gustong pagtakpan ang kanyang mga kapalpakan at kabulukan at ang weight of anti-terrorism units ng Amerika, hindi lang FBI, yung US Treasury Department, Office of Foreign Assets Control. Wala pa pong ginawa na ganyan ang Amerika except kay Pastor, at least in our record, na hinabol ng OFAC ng US Treasury Department.
Mga kababayan, iyon pong dahilan kung bakit malubha ang intensity ng paglabag sa karapatang pantao at utilization and employment of state terrorism forces using the PNP because of that. At ang isa, ma'am, syempre, kailangan before mag-2025 at 2028, walang puwersang matitira sa mga sumusuporta sa Duterte and even the Duterte. Bakit? Pagkatapos sa KOJC at kay Pastor Quiboloy, nakaambang ang warrant of arrest for non-bailable offense sa kay Mans Carpio na asawa ng Vice Presidente, kay Pulong Duterte na congressman at kay Sir Allen Capuyan na kinasuhan nila ng gawa-gawang kaso ng drug trafficking at ito'y pang-iskandalo at kung makachamba, mukhang tsatsambahin ni Boying Remulla, iakyat sa korte, non-bailable offense ito. At ang iskandalo niyan laban sa Vice Presidente, siyempre asawa niya ito eh. So, may kaso ito ngayon at mukhang iakyat nga ng DOJ. At kay Tatay Digong Duterte din, gusto nilang kumalma ang mga Duterte at I agree with Attorney Torreon, the KOJC and Pastor Quiboloy na kaso has been made as a showcase na ganito ang mangyayari at kaya namin gawin.